Ito na mga ka-explore. Ito na ba? Ito na, Pilimon, no?
Oo. Ito sinasabi nila.
Bakit ba? Ano bang kababalaghan dito? Uy! Uy! La. Uy.
La.
Napansin.
Parang may nagkatawa, bro.
Meron nga.
La.
Meron nga.
Hindi mo, Pimon?
Yung lumilipad, bro.
Hindi, iyan.
May boses.
May boses na.
May boses.
Parang nagkatawa, bro.
Tumatawa.
Tumatawa.
Ayan o. Ayan sa malaking puno.
Pimon, naamoy mo yun? Parang tabako. Tabako ka ba?
Nagsigarilyo ka?
Wala.
Wala. Ano bang kababalaghan dito sa semento na to? May naririnig ba dito, Pilimon? May mga boses ba dito?
Sabi nila sa akin dito daw yung mga tinig.
Talaga? May mga boses dito? Nakakagambala ito sa mga dumadaan. Ano to?
Ano, bro?
Ha?
Ano yan, bro? Madalas pang madangog. Madalas pang dangog dito.
Muntik na madulas si Pilimon na bihasa na yan. Ito si Mang Kiting na naman. Bro, i-video kita, bro. Baka malaglag ka.
Ano tayo? Humawak tayo ng damo.
Oh.
Para hindi tayo malaglag. So yan mga kaidol, no, nandito naman tayo sa kabundukan, no?
Ayan mga ka-explore. Meron kaming pupuntahan ngayon. Sabi ni Pilimon kasi meron daw gumagambala doon at yun yung tuklasin namin kung ano yung ma-encounter natin doon. So kaso nga lang paakyat ito. So yun mga ka-explore, samahan nyo kami sa exploration na ito. Salamat po sa panonood. Wala ba mga alingatong dito, bro?
Maraming salamat po talaga sa inyo lahat. So unang-una po, bago po tayo magpatuloy, mag-shoutout muna tayo. Ma'am Yalin Corrido, kay Pastor.
Ikot muna natin sa paligid mga ka-explore para makita ninyo.
Dito po. So, naritaan po tayo. Ako lang po yung nagpa-shoutout dito, no? Kaya usap po natin. Dahil halos po lahat po yung sa kanyang comment, no? So doon sa in-upload ko, no? Sa shout pala kay Jing Seriaco. Yeah, shout out po sa iyo, idol.
Yan, Jing Siriaco, shout out.
Kay sini, basa ni Hilin Pamilis channel, shout out po.
Kay Ma'am Anne Alvarez, shout out. Kay Ate Marjula, shout out.
Kay Abul Yama Victoria, shout out, no? Yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga shout out pala kay Ma'am
Kay Ma'am Ning, shout out. Kay Ma'am Salia Bayon, shout out.
yan,
Kuni Dinusta, shout out.
hindi ko pa ma-shout out kasi ang dami pong nagpa-shout out, no?
Mayroong paliyang
Kaya sabi ko no,
Tubo yung ano. Bro, maraming paliyang ahas bro.
Oh, ano yan? Ha? Ihalas na palya?
Oh.
May bunga ba?
Wala.
Wala pa?
sana po hindi po
Makakain man to, Pilimon, no?
Oo eh. Ang sarap yun kakain.
sa lahat po, no, sa lahat ng OFW natin dyan, sa mga nasa dito, sana po palagi lang sa kami kayo
Dangog. Dangog yung madalas.
so, tayo
Ano?
area.
Yung
Sobrang kasi po ay bago lang
dito. Amin yung ano, yung punong kahoy.
kasi Tagalog sa
At saka
dangog, bro.
Madulas.
merong ano, semento sa
Madulas kasi maulan.
Saan ba dumaan si Pilimon?
lalim ng banda ba.
Kita kahangak. Madami ko na
Daanan.
sa sobrang sukal talaga mga kadol. Kaya maghawak tayo. Malaglag tayo ba?
Malayo pa ba, Pilimon?
Layo, layo, layo pa.
Yung ilaw niya. Yun po yung syudad. Bro.
Uy.
Sobrang hangak. Bro, namayat na ko bro, no?
Ha?
Namayat ba?
Sino?
No.
Sino?
Oh, no.
Pumayat na nga, bro.
Pumayat talaga ako dahil sobrang bigat na po yung trabaho ko.
Hanap ko na ako
Ay, ano yan dyan? Patay na yung niyog, oh. Ano ba nangyari dito sa niyog, Pilimon? Sunog? O batod?
Siguro na
Sunog, no?
Pero grabe yung nangyari doon kagabi bro, yung pag-explore natin doon.
Oh, grabe yun.
Grabe.
Mga iyak pa ng sanggol.
Hindi yung ano, pupunta tayo sa taas ng bundok.
Ay, yun. Ay, yun sa, ano, sa itaas.
Kung saan sa taas. Hindi pa tayo nakaabot sa mataas na bundok doon. May ano, grabe.
yung malaking kahoy.
Pero nagtaka lang po kami mga kadol, pagdating po namin doon sa may kubo eh, parang tahimik. Pero kapag hindi pa kami nakaabot doon sa may kubo, grabe.
Sobrang dami magpaparamdam.
Sobrang dami na napaparamdam.
Alam mo, ano pangalan nito, bro?
Hindi ko alam. Parang ano, buyayang? Buyayang?
Doon sa amin sa Pantukan, tinatawag namin itong tulog-tulog. Tutugtog.
Ano man?
Iwan ko. Ayun.
Kung natulog na siya bro, no?
Parang natutulog yung dahon ba? Parang siyang kipi-kipi ba?
Hmm.
Parang makahiya. Pero ginagawa namin yung bala sa luthang.
Anong bala sa lutang, bro?
Itong tulog-tulog ba?
Tulog-tulog?
Oo.
Meron palang pangalan niyan, bro?
Meron.
Yung tulog-tulog?
Yun ba? Yung binidyo ko kanina. Tulog-tulog tawag doon sa amin. Meron kasing kawayan, bro, na lalo na yung mga yellow bamboo.
Ay.
Merong mga kawayan, bro, na maliit lang yung butas. Sakto lang yung bunga ng tulog-tulog in ibala.
Kawayang bambo?
Bambo.
Ano yung bambo, bro? Di ba kawayan yun?
Kawayan eh.
Yun.
Ayun, bro. Ano ba yun? Ibon ba yun?
Parang ibon yata yun.
Wala yung naririnig.
Meron akong mga dinig bro.
Tayong narinig. So, lalapit na tayo doon tayo.
Ano tong halaman na to, Pilimon?
Ano?
Pechay.
Ha?
Anong pitsay?
Ano to? Di, ngayon pa lang ako nakakita nito ba?
Repolyo. Ano ba?
Huh?
Parang magulay yata ito bro.
Marami man yan, bro.
Ha?
Maraming nakita ko yan.
Lah! Magulay ito, Pimon.
Hindi ah.
Nakakain ba to?
Hindi yan makain.
Gulay eh.
Talaga? Yan oh. Hindi to nakakain to. Ngayon pa lang ako nakakita nito ba?
Gulay siguro ni.
Hindi man po bulaklak.
So may halaman kami nakita dito. Pero nasaan na yung parang lumipad?
Pimon, saan ba tayo patungo nito? Malayo pa ba?
Layo pa.
Sabihin mo nga ulit, Pilimon, ano yung sinabi sa iyo? Bakit tayo magpunta dito?
Oo nga, kasi ano, hindi pa na ano.
Dandahan.
Ang lalim pala dito.
Nadinig sa ano ko, sa camera.
Yan. Maraming ano dito bro.
Na
Yung mayroong makadaan dyan.
may dumadaan.
Oo, nakasabi siya sa akin na
Tapos may sinabi sa iyo
oh, sana puntahan niyo doon sa ano, yung punong kahoy.
sa punong kahoy.
Oo nga, oh, mayroong ano, yung malaking ano yan, tangke ah, ano ba yan?
Puntahan natin doon. Tapos
Yung may semento.
may simento doon na malaki.
Oo, oo.
Mayroon ba? Mayroon ba talaga dyan? Simentong malaki?
Mayroon sa taas niya gamay.
Ano kayang laman yan?
Hindi ko alam kung anong laman mayroon daw.
Bakit? Ano
Marami daw mga tinig dyan.
daw napapansin nila doon?
Marami daw ano, marami daw mga tinig.
Tinig? May mga boses?
Oo.
So yun, may mga boses daw bro.
Mayroon talaga.
Sige, puntahan natin yan para malaman natin kung anong mga boses yan.
Oo.
Pero wala ba silang nakikita doon? O umatake o
Wala, mayroon lang daw nag ano, babato dyan.
nambabato?
Oo.
Ay, naku, delikado yan. Pag nambabato kasi, pwede tayong matamaan.
Bro, tingnan natin mamaya kung ano dyan, ano ba ang ano dyan.
Sige, sige, sige.
Ano ba ang ano dyan?
Anong mayroon bang magbabato?
Iimbestigahan natin.
Mayroon bang mag ano?
So yun mga ka-idol, no?
Iimbestigahan natin kung ano yung matutuklasan natin.
Ito po yung pupuntahan namin mga ka-idol. Mayroon pong puno na katabi ay parang may simento daw.
Anong punong tubas?
Kaya yun pong pupuntahan natin ngayon.
Punong tubas.
At kapag ano daw may dumadaan dyan, ay mayroon daw nagbabato.
Ingat kayo dyan sa likuran ha.
Kaya yun po ay
Baka
Oo.
nag-request sa amin mga ka-idol, pupuntahan po namin.
tingnan-tingnan nyo rin sa likuran, baka may panganib.
Kaya kasi po ay nakaambala talaga yung dumadaan dyan. Kailangan natin
Bakit parang may mga bako dito, no? Ito, mga kawayan ba? Ito?
Tig kamay.
Ha? Ano yun?
Parang may malaking pakpak dito lumilipad ah.
Pilimon, ingat ka dyan, Pilimon ha.
Ayun mga ka-idol, no?
Maraming pinya dito bro.
Ha?
Pinya bro.
So
May hinog ba?
Wala.
kayo na po bahala no
Tatlong bunga bro.
Pero walang hinog.
tumitingin sa video po namin. Dahil kay kami mismo po ay mga vlog, wala kaming makikita.
Wala na. Mayroong ano, bulang ha, bulang.
So bakit kayo mayroon po?
Ayun guys. Dito na.
So kailangan paki-comment na po mga ka-idol, no?
Yung ano.
Kasi yung upload ko kanina at saka kay Bro Dokyo, marami kayong nakikita doon. Kaya yun po, babalikan po namin yun. Yung Bro Dokyo, araw man o gabi. Yun po, babalikan po namin yun.
Bro.
Siguro kapag hindi busy si Pimon,
Ito yun bro, oh, yung kahoy bro.
Ba?
pwede natin isama.
Bro.
Ha?
Yung kahoy bro.
Ay, ito ba?
Yan? Diyan na kahoy na yan?
Hala, dito yun bro, may kapre, di ba?
Ay, di ba yun yung may sinasabing kapre?
Oh, dito yung nasabi nilang may kapre.
Tuloy-tuloy po, kaibigan.
Ayan, ayan, yung punong yan. Yung naka-letter L.
Parang tahimik bro ah.
Pakinggan natin mabuti kung meron bang boses.
Lah.
Napansin.
Parang may nagkatawa bro ah.
Meron nga.
Lah, hindi mo Pion?
Meron nga oh.
Maraming buyog lumilipad bro.
Hindi yan.
May boses.
Mayroong
May boses ng kumatawa.
May boses.
Parang nagkatawa bro.
Tumatawa.
Tumatawa.
Ayan oh. Ayan sa malaking puno.
Pion, naamoy mo yun? Parang tabako. Nabako ka ba?
Nagsigarilyo ka?
wala.
Wala. Sino ba?
Yan. Mayroong ano na.
Sino ba yung nagtatabako?
Mayroong nabanguhan namin dito.
Para may usok bro.
Yung
Sino?
Lah. Ano talaga bro?
mayroong mga tinig na.
No.
Ito yung
Tabi-tabi po.
marami pang ano bubuyog dito.
Meron po ba nakatira sa punong yan?
Lah, natawa.
Wala. Wala. Tumawa.
Ano siya bro? Meron talaga.
Pilimon, tumawa.
Ha?
Oo, Pion.
Yan na siguro yun.
Baka ano, baka mayroong nakatira dyan na.
May tumawa.
Ito ang sinasabi nila.
Makita ano kaya kung lalapitan natin?
Tara.
Tara, lapitan natin.
Lapitan mo sa lapitan natin.
Nasaan ka yung ano bro? Ito yung sinasabi nilang mayroong ano.
Diyan ka lang, doon kami dadaan kasi bangin kasi dito, hindi kami makalapit.
Ano yan?
Ano?
Tulong, tulong, tulong.
Susa naman.
Sakay sa palwa bro.
Pastil lang. Nakita pa yung cleavage. Ano ka ba, Mang Iting? Nadulas ka na naman.
Tinulak ko sa kapre.
Tinulak, may tumulak sa'yo?
May tumulak sa akin.
Naku po, bakit niyo po tinulak si Mang Kiting?
My God.
No.
Wah.
Tingnan natin.
Yan na po kong gisag pa oh. Okay.
Uy, la.
Ano bro?
Ano ba yun? Ako si Mang Kiting mga ka-explore, bigla na lang natumba sa lupa. Hindi ko kasi nakita kung bakit siya natumba. Nadulas ka ba nun?
Hindi ako nadulas bro. Parang may tinulak sa akin.
Sabi ni
So mga kadit, tinulak po tayo sa mga elemento dito. Wala, bro.
Ano nangyari sa Pilimon?
Ano yun bro? Di ba dito tayo dati bro?
Oh, nakapunta na tayo dito dati.
Yung una,
Ayun ba? Thank you bro.
ito pala yung ano bro.
Ay, yan na. Yan yung sinasabi mo, Pilimon?
Lah, lah.
Yan oh. Yan na ba? Yan?
Oo.
Yung sementong yan?
Oo, hala, ang lalaki bro.
Ano ba yan oh? Bakit ang laki?
Baka tubig yung laman yan bro.
Ha? Ito, nandito kami sa daan mga ka-explore. Daan ito.
Ah, dito pala yung laging may bumabato.
Paakyat doon, bundok. At dito naman patungo sa ibaba.
Sabi
Pag
mayroong magbabato, mayroong mag ano, mayroong malalaking tinig dito ano na yun.
Bro, ginawa mo bro?
saan?
Ano? May punong saging, parang may tao dyan.
Ano?
Nakaitim.
Ha?
Yan, parang doon malapit puno sa Manasunis ba yan?
Saan? Talaga?
Wala, may gustin.
Ha? Meron ba?
Ah, yun, nakaitim bro.
Saan? Uy, Magiting.
Bro, meron talaga bro.
Meron ba?
Bro, yun,
Uy, Magiting. Saan? Saan? Saan?
Meron kong nakita ganina bro.
Ha?
Bro, nakaitim.
May nakita ka dyan?
Totoo yun sinasabing Mang Kiting.
bigla nawala bro.
Di kasi malinaw dito sa camera ko. Malinaw ba sa... Yeah, tutok mo yung cellphone mo doon. Hindi kasi malabo dito sa akin.
Ha? Okay naman ah.
Ito ba yung sinasabi mong semento?
Oo.
Sige nga, sige nga. Lapitan natin.
Parang nag-anyo ng ano, parang nag-anyo ng bulaklak ng babae.
Ha?
No? Parang babae yun. Ayun, parang may kubo bro.
Ito na mga ka-explore. Ito na ba? Ito na, pili mo no?
Oo. Ito sinasabi nila.
Bakit ba? Ano bang kababalaghan dito?
Uy!
Uy. La. Ay.
May bato ba dito?
Ayun mga ka-explore, no? Kumpirmado. May nambabato talaga.
Bro. Bro, ingat bro. Bro, sa likuran bro.
Uy.
May kubo. May kubong maliit bro. Kubong malipitan ha.
Kubo ba yan? Ano bang kababalaghan dito sa semento na to?
Sino yun?
May naririnig ba dito, Pilimon? May mga boses ba dito?
Merong sinasabi nila sa akin dito daw yung mga tinig.
Talaga? May mga boses dito?
Oo, nakadugay mo.
Nakakagambala ito sa mga dumadaan. Ano to?
Ano bro?
Ha?
Ano yan bro?